Yes, uh, magandang umaga guys. Ngayon ang pangalawang araw ni Yorme sa kanyang uh, uh, panunungkulan. Uh, nandito tayo ngayon sa C M Recto. Ngayon, ang uh, oras po natin ay uh, five forty-five A M. Uh, five forty-five ng umaga guys. Nandi, ganito ngayon ang sitwasyon dito at napakaraming uh, mga taga City Hall at mga kapulisan ang naririto ngayon para tulong-tulong na linisin ang uh, C M Recto. Ganito ngayon ang nakikita natin guys, uh, merong mga bumbero na binuhusan pa ng chlorine. Yan, binubuhusan nila ng chlorine guys. Ayan. At hanggang doon, hanggang doon ay talagang uh, sinasaliksik nila, no? Napakalinis na guys, napakalinis. At uh, darating po si Yorme, darating. Ultimanong uh, kakapuranggit na basura ay talagang pinupulot nila. Ayan guys, walang maiiwan ni isang uh, basura. Yan ang utos ni Yorme. At dito, ito nga, uh, napakalinis na po ng uh, lugar guys, napakalinis oh.
Yan, no? Ang daming uh, tulong-tulong yung mga taga City Hall at siyempre may mga kapulisan. Ganon din sa kabila, no? Ganon din po yun sa kabila. Kung gaano kalinis yun nandito, ganon na rin po yun sa kabila, guys. Ayan.
Doon meron doon siguro sipatin nyo.
Yung nandun sa dulo, guys, ay dal- tatlong uh, bumbero ang nandoon sa dulo. Doon. Pinakadulo na yun. At yung dito makikita natin, guys, oh. Uh, hindi lang tayo makatawid, no? Pero mamaya ah uh, pupuntahan natin yun. Ma- mapapansin nyo may mga may mga ano may mga kubol-kubol na oh, tindahan, oh. Oh, may kanya-kanya na oh na pagpupwestuhan yung ating mga tinde uh, vendors. Apakaganda oh. Ang ganda ng sistema. Yung uh, yung ano an, alam nakita niyo yung ano yung uh, sinasabi natin na pinagawa ni Yorme. Yan.
Ganyan yung ginagawa nila pag walang pulis, patong-patong. Walang mga disiplina. Ang lakas pa rin ng loob eh, no? Dito pa dadaan talaga. Eh. Alam naman bawal yung dumaan dyan. Pag, alam mo, pag dumaan ka dyan, ayun na, dumating na. Kagigising lang din, oh. <laughs> May tayo! Dito muna kami na.
Pasyalan natin guys yung mga tindahan. Masyado ako na ano dito. So ngayon, meron ng ganito ngayon yung uh, ito. Oh. Oh, ang ganda no. So may kanya-kanya ng uh, pwesto yung mga vendors dito guys. Ito na. So hindi na sila pakalat-kalat, meron na silang sariling bawat uh, ano, meron silang uh, isang kub, ano, uh, kubol kung tawagin ba natin to. Ito, ito yung mga pinagawa noon nung uh, si Mayor ay ano pa, anong siya ay uh, kasalukuyang mayor noon na ngayon ay ibinabalik. Ayan, ibinabalik. Galing. Hanggang doon to, no? So uh, sisilipin natin guys. Mamaya gagawa tayo ng isang content kung uh, buong uh, Divisoria ba ay lalagyan ng ganito. Ayan.